Hello guys, dito tayo ngayon sa Al Hasa, Al-Mubaraz, dito sa Hofuf. So meron ditong Arabian Oud. Ito yung pinakamahal na mga pabango, no? Sa nanggagaling ito sa ano, sa kahoy ng wood. Kumbaga sa Arabic wood. Doon sa atin sa Pilipinas, lapnisan. Yun yung mga malasinsis. Right? So ang presyo ng guys, alam niya. Napakamahal. Right? Kadikit-dikit lang yun yung una kong binidyohan doon. Meron din. Tapos dito, ito yung mga pabango. So yun guys,
يعجبك أو لا، على أساس في زعفران يساوي.
yan yung mga presyo niyan. Ayan, mga talaga nakabox siya.
هذا ما يعجبك أو لا.
Naka-sale sila ngayon. Pero kung yung tunay na presyo, ang mahal.
اي عندك هذا صراحة فواح ممتاز.
Grabe. Ginto.
في عندك هذا.
Hello guys, dito yung mga bilihan ng gold. Ang daming gold. Oh, sa Imperial. Right. Sa loob lang guys, oh, makinang-kinang na. Ayaw ko nang pumasok. Wala naman akong pambili. So guys, uuwi na lang ako. Tumititingin-tingin lang ng mga cellphone. Mga iPhone, mura lang. Ay, ganda dito. Babayu!